Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
Blessed morning sa ating mga ka-daylight. Ako po si Pastora Jeanette C. Saldivia ng JIL Bacoor City. Start your day right, mga kapatid. Simulan ito sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos dito lang sa Daylight Devotion. Ito ay araw-araw tuwing alas 8 ng umaga sa Light TV channel at sa ating Facebook Live sa Light TV God's Channel of Blessings Facebook page. Mapapakinggan din po tayo sa DWZV 91.1 FM sa Palawan at sa DCJB 1458 Radyo Calabarzon. Praise the Lord! Isang magandang magandang umaga po sa ating lahat. Tunay nga, sabi ng salita ng Diyos sa Matthew 6:33, no? Sabi nga na tayo po ay hanapin natin ang kanyang katuwiran at ang kanyang kabanalan. At anuman ang ating pong pangangailangan, no? Sabi niya, dadagdagan niyo pa ng Panginoon. So, ibig sabihin, pagpapalain po tayo ng Panginoon. Kaya magandang mag-umpisa na ang salita po ng Diyos ang ating mga gabay sa araw na ito. Pero bago yon, tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos na buhay, Diyos Ama naming makapangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit at nagpapakumbaba. At kung may nakita ka sa amin na hindi nakalulugod sa iyo, humihingi po kami ng tawad. At sa oras na ihanda mo ang aming mga puso, Panginoon, ang aming po, Panginoon, puso at isip, upang malaman namin, Lord, ang iyong direction, ang iyong instruction, Panginoon, at ang iyong kapahayagan sa aming mga buhay. Pagpalain niyo rin po, Panginoon, ang mga manunood, lalo especially, Lord, ang lahat-lahat po, Panginoon, na may pinagdadaanan ngayon. Naniniwala kami after of your message, malakas at patuloy na ang katatagan ay dumaloy at mataas na pananampalataya. Tinatanghal po namin na si Jesus ang aming Panginoon at ito po ang aming dalangin sa mapagpalang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Sa oras nito, mga kapatid, ay tunay nga na ang buhay po natin ay lagi tayong humaharap sa napakaraming pagsubok.
Mga hardship na ang sabi nga gano'n na nagpapahina po ng ating pananampalataya. Minsan po may isang tao po akong nakausap at siya po talaga ay nanghina sa napakaraming sunod-sunod na pagsubok ang dumating sa kanya. At dumating po sa kanya na parang hindi na po siya nagpi-pray. Ayaw na rin po niyang maniwala. Pero alam niyo po ba, ang sabi ko sa kanya, huwag kang titigil. Huwag kang gi-give up. Kaya ito po ang aking pong topic sa oras na ito. Faith that won't give up or refuse to give up. Kaya nga sa panahong ito na kapag dumadating po ang isang pagsubok, lalo na sa kahigpitan na hindi po natin alam kung ano ang ating gagawin, ay meron po tayong tinatawag na mga salita po ng Diyos na magpapalakas po sa atin. Mga salita ng Diyos na magbibigay po sa atin ng katatagan upang magpatuloy sa buhay. At ako'y naniniwala, mga kapatid, na tayong umaasa sa Kanya at sa Kanyang mga salita ay tunay ngang magiging malaya at mararanasan po natin ang kapayapaan ng buhay. Kaya meron pong isang kwento sa Biblia na nangyari. Hindi po ito aksidenteng nailagay dahil alam na ng Panginoon na ito po ay makatutulong, lalo especially sa mga taong natatakasan na po ng pag-asa. Ito po ay mula sa salita po doon sa New Testament, no? Na mula sa Mateo 15:21-28 o Matthew 15:21-28. Ito po ay babasahin ko sa Magandang Balita Biblia para higit po nating maunawaan. At ito po ay isang istorya ng isang babae na Canaanite woman na ipinakita niya ang kanyang pananampalataya. Tingnan po natin ang salita ng Diyos. Mula dito, umalis doon si Jesus at nagpunta sa lupaing malapit sa Tiro at Sidon. Isang Cananea na nakatira doon ang lumapit sa kanya na sumisigaw, "Panginoon, anak ni David, maawa po kayo sa akin. Ang anak kong babae ay sinasapian ng demonyo at labis na pinahihirapan ito." Ngunit hindi sumagot si Jesus. Lumapit ang kanyang mga alagad at sinabi kay Jesus, "Paalisin nga po ninyo siya. Napakaingay niya at sunod-sunod sa atin." Sumagot si Jesus, "Sa mga naliligaw na tupa ng sambayanan ng Israel lamang ako isinugo." Ngunit lumapit sa kanya ang babae. Lumuhod ito at nagmakaawa, "Tulungan po ninyo ako, Panginoon." Sumagot si Jesus, "Hindi dapat kunin ang pagkain ng mga bata at ibigay sa mga aso." Doon po sa verse 27, "Totoo nga, Panginoon. Ngunit ang mga aso man ay kumakain ng mumong nalalaglag sa hapag ng kanilang Panginoon," tugon ng babae. At sinabi sa kanya ni Jesus, "Ginang, napakalaki ng iyong pananampalataya.
Mangyayari ang hinihiling mo, at noon din gumaling ang kanyang anak. Ito po ay panalangin natin na basbasan ng Diyos ang pagkakabasa ng kanyang salita. Alam niyo po ba, mga kapatid, bago natin simulan ang istorya ng kwentong ito, ang ating Panginoon ay may pinuntahan siyang isang lugar, ang Jerusalem, bago siya pumunta sa lugar ng Tiro at Sidon. Ang sabi nga ng verse 21, si Jesus ay umalis sa Jerusalem at pumunta siya sa isang lugar na tinatawag na Tyre and Sidon o Tiro at Sidon. Isang lugar ng Hentil, isang lugar na hindi bahagi ng Israel. At masasabi nga natin, bakit nga ba siya umalis? Sapagkat kung ating babasahin po ang kabuuan ng kwentong ito doon sa Mateo, sabi nga ganon, 15, ay makikita po namin na mayroong isang grupo ng mga religious leader ang kini-question ang Panginoon, ang kanya pong katuruan. Kini-question siya tungkol sa mga bagay na mga turo, mga minanang turo. At doon mapapansin po natin na hindi nila pinaniniwalaan ang mga kapahayagan ng ating Panginoon. Kaya nga ang sabi ng Panginoon doon sa Matthew 15 and verse 8, sabi nga rin doon, ang paggalang ng aking bayan ay pagkunwari lamang. Sapagkat ang bibig nila ay nagsasalita, pero ang kanilang puso ay napakalayo para sa akin. Ito po ang nabanggit ng Panginoon, na ang kanyang bayang Israel, ang kanilang paglapit ay pagkukunwari. Sapagkat ang bayang Israel nung na siya'y naroon ay kailangan lang ang kanyang mga himala. Kailangan lang ang kanyang mga bagay na ginagawa. Pero hindi ang puso. Hindi malapit ang kanyang puso sa ating Panginoon. Kaya nabanggit ito ng Panginoon sa kanyang salita doon sa Matthew 15:8 na ang aking bayan, sabi nga ganon, ay mapagkunwari sapagkat ang bibig at hindi sa puso ito bumubukal. Kaya siya'y umalis at pumunta siya sa isang lugar na hindi ito part ng Israel. Ito po ang Tiro at Sidon, isang hentil na lugar. At sa kanyang pagpasok sa lugar na iyon, ay nakita siya ng isang babae na isang desperado. Jesus met a desperate woman. At ang sabi nga rito, desperate? Bakit kaya desperate ang babaeng ito? Ang sabi ganon, sapagkat ang babaeng ito na kanyang na-meet o maaring nakipagkita sa kanya, isang babaeng nawawala na po ng pag-asa. Nasa kalagayan po siya na hindi na po niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Kaya nga doon sa salita ng Diyos sa Matthew 15:22, sinabi ng babae dito, sabi niya, "Have mercy on me, O Lord, Son of David. My daughter is severely oppressed by the demon."
No, ito pala ang dahilan kaya pala siya ay desperate, di ba? Ito pala ang dahilan kung bakit siya ay tumatawag at umiiyak at humihingi ng tulong sapagkat ang kanyang anak ay sinasapian ng masamang espiritu. Alam naman po natin ang kalagayan ng isang taong sinasapian ng masamang espiritu. Ito ay wala sa kalagayang maayos ang isip, maaring ang kanyang kalagayan ay hindi na siya makatulog, sumisigaw, maaring sinasaktan niya ang kanyang sarili, o maaring masasabi natin disoriented ang kaisipan. At ang batang ito ay mapapansin po natin may kinabukasan. Subalit sinira ito at winasak ng kalaban. Kung kaya't palagay ko na itong babaeng ito, yung nanay, no? Isang desperadong nanay, ay maaaring lumapit na siya sa kanilang relihiyon o paniniwala. Siya po isang Canaanite. Ang paniniwala ng Canaanite ay nakatuon kay Baal at Astoret. Doon po ang kanilang paniniwala. Pero marahil sa kanyang pagtawag, ay hindi siya sinagot. No? Kaya wala pong magagawa po ang mga relihiyon. Wala pong magagawa anumang bagay o tao para sa kanya. Kaya po siya, nung nabalitaan niya na si Jesus ay pumasok. Bakit nga ba si Jesus ay nakilala sa Tiro at saka sa Sidon? Sapagkat sa Mark 3:8 ay kumalat ang kanyang balita tungkol sa kanya. No? Ang sabi dito, when the great crowd heard all that he was doing, they came to him around Tyre and Sidon. So dito nakita. Kaya maraming narinig niya yung tungkol kay Jesus. Hindi man lang niya napakinggan ng personal, pero narinig niya lang. Kaya ito po yung kahalagahan na ang salita ng Diyos ay atin pong ipinapangaral. Ito ang kahalagahan na ang salita ng Diyos ay hindi nalilimitahan. Dahil marami palang mga tao na kung saan ay katulad ng babaeng ito na desperado na isang Canaanite woman, ay naghahanap ng solusyon. Pero nakakatuwang isipin yung mga himala, yung mga bagay na ginawa ng Panginoon mula sa Jerusalem, sa bayan, sa bansang Israel, ay kumalat maging sa Hentil na bansa. At narinig niya iyon. At siya po ay lumapit at hiningi niya. At ang sabi niya nga, no, sabi nga no, nagkaroon siya ng recognition sa ating Panginoon. Ang sabi niya, "O Lord, Son of David," sabi niya ganon. Isipin mo, isang Hentil na babae na hindi naman Israelita ay tumawag ng Lord, Son of David. So ibig sabihin, kinilala niya ang Panginoon as a Messiah, the promised deliverer, no, ng Israel, the promised deliverer of Israel from sin, from the curse of the law. So makikita po natin itong babaeng ito ay marahil sa kanya pong mga naririnig tungkol kay Jesus ay nagkaroon siya ng pananampalataya. At kaya nung pagtingin niya kagad kay Jesus ay nasabi niya, "Lord, Son of David." So sabi niya, maawa ka po sa akin. Kaya tandaan po natin mga kapatid, napaka-importante na bago natin ma-receive ang isang miracle, maaring kagalingan, maaring pagpapala, o anumang bagay na hinihingi natin, ay mahalaga yung acknowledgement.
na kung sino yung ating nilalapitan. Sabi nga ng Romans 10:9, if you confess that Jesus is Lord and believe in your heart that Jesus risen from the dead, and thou shalt be saved. Tama. Totoo po yun. Napaka-importante po nun. Sapagkat yun po ang magbubukas ng pagkakataon upang ang Panginoon ay marinig at makinig sa ating pong karaingan. Subalit, ano po ang sabi dito? No? Jesus refused to answer her. No? Sabi nga gano'n sa Matthew 15:23, but he did not answer her a word. And his disciple came and begged him, saying, "Send her away, for she is crying out after us." So mapapansin po natin na hindi kaagad sumagot ang ating Panginoon. Ang gumawa po ng tinatawag nating aksyon ay ang mga disipulo. Pinalayas po ang babaeng ito sapagkat sila'y maaring siguro nakakagambala. Sinabi niya na, paalisin mo na yan, Panginoon. Siya po ay maingay. Siya po ay sigaw ng sigaw. Siyempre, natural. No? Ganun po talaga ang isang desperado, gagawin mo na ang lahat. No? Naalala ko yung nanay ko na nakita ko ang pagiging desperate niya nung nagkasakit yung kapatid ko. Ang kapatid ko po ay tinamaan ng isang sakit na hindi ho namin alam. Inuumpog po niya yung kanyang ulo at kung ano-ano po yung mga sinasabi niya, marami siyang nakikita at napakasakit po ng kanyang ulo. Dinala siya ng nanay ko kung saan-saang mga manggagamot, sa mga Quezon Province, kung saan-saan, dinala siya hanggang sa ospital. Pero ang sabi ay wala na pong magagawa. Desperado, gabi-gabi, umiiyak po ang nanay ko sa aking kapatid. Dahil nga sa nangyayari, wala na rin kaming tulog, siyempre ganon. Dahil kababantay din sa kanya, wala na rin kaming pera, naisanla na po ang lahat ng aming pong naiwan na pag-aari para lamang panggamot sa ospital. Napakadesperado po ng kalagayan. Kaya tandaan po natin, hindi po biro ang problemang ito. Lalo na sa mga kapatid natin, marahil ang kanilang mga asawa, ang kamahal sa buhay ay nasa banig ng karamdaman. Maaring ang kanilang anak ngayon ay nasa ilalim ng bisyo o drugs o maaring masamang barkada o napapariwara o nagiging miserable. Walang pwedeng gawin ang isang magulang kundi lumapit talaga sa ating Panginoon at talagang hingin ang tulong nito. Kaya nga nung time na yon ay naisip ko, nasabi nga ni Brother Eddie, no, kayo nasa Arroyo High School nung way back 1985, kung kayo may problema, lumapit kayo sa Panginoon at kung kailangan nyo ng panalangin, tayo ay may mga leader. Ako po ay pumunta sa isang office ng JIL, no, sa Cheers pa, isang restaurant ng panahong yon at naghingi ako ng tulong. At ang sabi ko, pwede po ba niyong puntahan ang aking kapatid na may sakit at inyong ipanalangin? At si Ate Amor po Robles ang aking pong nakausap ng time na yon. At yun po ay nagpadala po sila ng manggagawa at sila pumunta sa aming lugar ng Pasay at pinagpray. Bago ipagpray, isinare po ang gospel, pinagpray po ang aking kapatid at praise the Lord, ang aking kapatid po ay nagkaroon po ng instant healing.
Siya po ay totally healed sapagkat after po ng kanyang kagalingan, siya po ay gumraduate pa ng high school, nakapagpamilya, nakapag-aaron pa ng isa, sabi nga natin, nagkaroon ng mga anak. At talagang natuwa ako sapagkat nung time na yon na siya po'y gumaling, naisilang po ang gawain po sa amin sa Pasay, sa Silva Community Home Church, ang gawain. At yun po naging daan kung bakit ako ay naglingkod din sa Panginoon. At talagang malaki po ang aking pong pagsasalamat sa mga ginawa po niya sa aming pong pamilya. Kung kaya't kapatid, tama po, na katulad ng babaeng ito, bagamat siya'y pagano, bagamat siya po ay hindi mananampalataya, pero dahil sa kanyang pakikinig sa mga taong nagbabahagi marahil na mga ginawa ng Diyos, siya po'y nagkaroon ng faith at naging tama po ang kanyang paglapit sa ating Panginoon. At siya po ay lumapit, bagamat hindi siya sinagot ng Panginoon, pero ang maganda po sa kanya, siya po ay nagmakaawa. Sabi niya, Matthew 15:23, but he did not answer a word, but his disciple came and begged him, saying, "Send her away, for she is crying." But ang sabi nga rito, ang babaeng ito ay sa 25, she came and knelt before him, saying, "Lord, help me." Matapos sabihin ng Panginoon na, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel," sabi sa Matthew 15:24. Pero ang sabi niya, but she came and knelt before him, saying, "Lord, help me. Tulungan mo po ako, Panginoon. Tulungan niyo po ang aking anak." Ang sabi niyang ganon. At ang narinig marahil ng Panginoon ang pagsusumamo, yung pagpapakumbaba ng babaeng ito. Kaya nabanggit nga ng Panginoon dito ay sabi niya ganon na kung saan ay Matthew 15:26, he answered, "It's not right to take the children's bread and throw it to the dogs." Sabi ganon. And she said, "Yes, Lord, yet even the dogs eat the crumbs that fall from the master's table." Pero makikita po natin na hindi siya tumigil. Yung persistence. Yung persistence, perseverance, yung tinatawag natin patience niya na makikita natin na attitude, na kung saan na hindi siya gumive up, hindi siya talagang tumigil hanggat hindi niya nakukuha ang kasagutan ng panalangin. Ganun po ang sabi ng Bible sa Colossians 4:2, never give up praying when you pray. Sabi niya, keep alert and thankful. Sabi nga na John 14:1, don't let your hearts be troubled. Trust God and trust also in me. Kaya nga bagamat, sabi nga, hindi karapat-dapat sa kanya ang pagpapala, ito ay dapat sa Israel. Pero nakita ng Panginoon ang kanyang humility, yung kanyang sincerity, yung kanyang purong puso. Kung hindi man siya tinanggap ng Panginoon si Jesus sa Israel, merong Gentile nation na katulad ng babaeng ito, isang Gentile woman, ang siyang tunay na nagkaroon sa kanya ng pagtanggap. At ang babaeng ito, bagamat hindi sa kanya ang pagpapala para to sa Israel, pero nagbukas ng pintuan ng biyaya ang ating Panginoon para sa hinihingi ng babaeng ito. Kaya doon sa number 3, Jesus answered her prayer. In Matthew 15:28, then Jesus answered her, "Woman, "Great is your faith." Isipin mo, wala siyang nakita sa Israel na ganong klase ng pananampalataya. Doon pa sa lugar ng Gentile nation o Gentile nation, isang Canaanite woman, kalaban ng Israel. Pero dahil nga narinig niya ang tungkol sa mga bagay tungkol kay Jesus, ay lumapit ito at nagmakaawa para sa kagalingan ng kanyang anak. At dahil sa kanyang kakalapit, kasisigaw, marahil, kahiiyak, at lumuhod, sumamba siya sa Panginoon. Nakita ng Lord yung attitude. Napaka-importante ito yung attitude natin sa paglapit natin sa Panginoon. At no, humanga ang Panginoon. No? Makita natin, dito lang nag-comment ang Panginoon, humanga siya eh. Then Jesus answered her sa Matthew 15:28, "A woman, great, O woman, great is your faith. Be it done for you as you desire." And her daughter was healed instantly. Ang kanyang anak po ay gumaling. So nakakatuwa pong isipin, mga kapatid, marahil nandito po tayo sa kalagayan na umaayaw na po tayo. Maaari na sa kalagayan po tayo na parang wala na po tayong pag-asa. Alam niyo po ba, marami mga magulang ngayon ang lumalapit para sa kanilang anak. Sabi ko, huwag kayong titigil na manalangin. Huwag kayong titigil na kayo ay lumapit sa Panginoon. Dahil pag tumigil kayo, lalong mapapahamak ang inyong anak. Pero dahil kayo lumalapit sa Panginoon, nothing is impossible to God. Kaya kung ikaw man yan, maaring ikaw ngayon ay nakakaranas, nasaan man ikaw ngayon, nasa ospital, o maaring ikaw ngayon ay nasa kalagayan ng walang-wala financially, magulo ang pamilya, o maaring may problema ka, lalo na sa iyong anak na katulad ng babae ito. Alam niyo po, isang bagay lang, katulad ng babae ito, let us acknowledge Jesus is Lord as our personal Savior Lord. Kaya tayo po'y manalangin. Ikaw na nandiyan dyan, viewers, nakikinig ngayon, sumabay ka sa isang maikling panalangin. Dakilang Diyos, kami po ay lumalapit sa iyo. Nagpapasalamat kami sapagkat nang dahil sa iyo, namatay ka sa krus ng Kalbaryo, tinubos mo ang aming kasalanan, at kami po, Panginoon, ay nagkaroon ng kaligtasan. Patawarin mo po kami sa aming nagawang kasalanan sa iyo, Panginoon. Linisin niyo po kami ng banal mong dugo na nabuhos sa bundok ng Kalbaryo. Sa oras na ito, Panginoon, patawarin mo po kami at patuloy pa naman tinubuksan namin ang aming puso, tinatanggap kang tunay bilang Diyos at tagapagligtas ng aming buhay. Kaya maranasan po namin, Panginoon, mula sa araw na ito na anuman ang aming pangangailangan, sabi mo, anuman ang aming kalagayang hinaharap, Panginoon, lagi, Panginoon, may kasagutan dahil ikaw ang Diyos ng himala at Diyos na sumasagot ng panalangin. Salamat po, dakilang Diyos, lalo especially, O God, lalo na sa mga kapatid naming nanunood ngayon mula sa ibang lugar, sa Pilipinas, sa iba't ibang mga bansa.
Lord, ituon mo ang iyong mapagpalang kamay sa buhay po nila. Hayaan mong idantay mo ang iyong mapagpalang kamay sa kanilang mga buhay. Yakapin mo sila ng napakaigpit, lalo sa mga kapatid namin na nahihirapan ngayon. Sa mga kapatid namin na hindi alam kung ano ang gagawin. Lord, ikaw lamang ang kanilang aasahan. Ikaw lamang, Panginoon, ang kanila pong kasagutan. Kaya, Panginoon, tinatagubilin ko po sila sa iyo. Nawa, anuman ang kailangan nila, anuman, Panginoon, ang hinihingi nila, hindi mo sila bibiguin. You will never leave them nor forsake them. Kaya, Panginoon, salamat po at patuloy po, O God, na ginagamit mo ang programang ito ng Daylight Devotion, na abutin mo ang napakarami naming mga kababayan, mga kapatid, na ngayon po ay nasa gipit na kalagayan. Salamat po for the blessing. Thank you for your provision. Thank you for your presence and anointing. And thank you, Lord, sa lahat ng kapayapaan at protection sa pangalan ng Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Muli, ako po si Pastora Jeanette C. Saldivia ng JL Bacoor City, Cavite. Patuloy po natin subaybayan ang programa ng Daylight Devotion. And God bless you more and more. Praise the Lord.